Samantala, sumalang na sa period of amendments ng Senado ang panukalang 2026 national budget. Pinatatapyasan ang pondo ng Department of Public Works and Highways habang pinadadagdagan naman ang pondo para sa rehabilitasyon ng mga nasalanta ng kalamidad. May report si Louisa Erispe.
Isa-isang inilatag ng mga senador ang proposed amendments o ang mga panukala nilang mabago o ma-realign na pondo sa proposed 2026 budget. Si Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson, inuna ng ipinanukala ay i-ban ang mga politiko mula sa pamamahagi ng ayuda ng Department of Social Welfare and Development. Anya, nakukulayan lang kasi ng politika ang dapat sana tulong sa taong bayan.
There must be no room for political exploitation and manipulation of the government programs in any shape or form, especially when those at the other end are already suffering. To politicize a social welfare program is not only unjust, but also inhumane. To this end, between lines 40 and 41, page 228, volume 1-B of fiscal year 2026 GAB, insert a new provision to read as follows. Number 9, <clears throat> prohibition on political involvement in cash aid distribution.
Sa panukala ni Lacson, ang pwede lang mamahagi ng ayuda ay ang mga tauhan ng DSWD, mapa-AICS, AKAP o kahit TUPAD program. Hindi dapat susulpot ang sinumang politiko na nakaupo sa pwesto, kandidato o kahit mga representative ng politiko sa bigayan ng ayuda. Pinatatanggal din ni Lacson ang umano'y pataba sa budget ng Department of Public Works and Highways. Ito ay ang pambayad sa right of way dahil may alokasyon na naman raw ito mula sa mga rehiyon. Pero pinadadagdagan naman ni Lacson ang budget para sa rehabilitasyon sa mga lugar na nasalanta ng lindol at bagyo sa bansa. Ayon naman kay Senator Sherwin Gatchalian, chairman ng Committee on Finance, nadagdagan na ng 25 billion ang Local Government Support Fund at may 15.3 billion pang dagdag sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC.
We will also increase the National Disaster Risk Reduction and Management Fund by 15.3 billion pesos specifically to support the recovery of disaster-stricken areas. Supported interventions include shelter and resettlements, education and health services, rehabilitation of agriculture, and social protection programs in areas affected by natural disasters.
Bukod dito, dinagdagan din ng 68 billion pesos ang alokasyon para naman sa konstruksyon ng 27,000 classrooms na target matapos sa susunod na taon. Ayon naman kay Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano, sana lang malinaw ang listahan ng amendments ng bawat senador at malinaw din ang mga priority programs para sa unprogrammed funds.
Not only the The stigma, but also yung sa flood control, and then also, etong unprogrammed, medyo, ano to eh, kailangan talagang himayin. This is another animal eh. Until we figure this out, may magiging lamat pa rin tong budget na to.
Louisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.